Guys, good morning. Pag ano na tayo ng aking tindahan. Hindi yan akin, sa ano ko yan. Ano ko yan. Hindi pa na-arrange guys, yan. Ayan yung tindahan ng aking anak. Tatakpan yung iba sa loob. Yan guys. Kailangan i-separate siya. Nandun yung, uh, ito yung aking ginawa. Ayos na natin guys. So, sana all guys. Uh, ito ay libangan lamang. Yung anak ko kasi nandito, kaya inano ko na magkaroon ng tindahan para kahit na paano meron siyang binabantayan, kasi kailangan kong nag-aano siya, yung kailangan nagkikilos ba, kasi pangat yung lagi na lang siyang tulog ng tulog, kaya yun, ginawa natin siya ng tindahan guys. Yan. Yung tindahan na yan guys, may nag-alok sa akin na ano, na magpahiram ng pera, kaya yan. Uh, pinahiram tayo ng pera, di tayo nang hiram, tayo mismo ang pinahiram. <laughs> Yun ang kagandahan guys, pagka ano, mabuti kang tao, may mag-aalok talaga sa'yo ng puhunan. O, ayan, uh, halagang sampung libo yan, dalawang daan lang a day. Oh, ang ganda na yun, di ba? Oh, sa akin lang, araw-araw nakaka five hundred ako sa tindahan, mahigit pa, kasi tatlong kaa. Oh, may inom pa yun guys. <laughs> So hindi yung five hundred. Uh, ibig sabihin, doon pa lang sa akin, kikita na yung anak ko, di ba? Sa akin pa lang. Eh, baga sa ano, uh, tinda ko, tinda niya, bili ko. <laughs> Nakakatuwa, di ba guys? So yun, yun dapat ang iniisip natin. Kaysa bibili pa tayo sa iba, eh, dito na sa anak ko, di ba guys? Marami siyang magiging benta. Ay, may bibili pa na hindi lang ako. Kaya yun guys, maraming maraming salamat. Yan ang dapat inaano natin kung paano. Kasi masisavings ng anak mo yung iyong ginagastos araw-araw. Kung sa iba ka bibili, ay yung silang kikita. So ngayon, gusto ko kumita yung anak ko, kaya ako ang bibili sa kanya, paninda niya. <laughs> Pero ako, ako may pananagutan sa puhunan. So talagang totally, wala akong plano na magtindahan. Kaso nga lang, may nag-alok sa akin, uh, pahiramin niya raw ako. Dahil yung tao na to, sobrang tiwala niya sa akin guys. Sobrang tiwala niya sa akin.
Eh, ganun lang yung ano niya sa akin. Kulang pa yan guys, hindi pa na-arrange. So, hindi makikita yan kasi pupunin natin. Ah, dadagdagan ko pa yan ng limang libo para yun. Lahat ng nandiyan dyan, ng gusto kong kainin, ng gusto kong bilhin sa labas, ay dyan ang bibilhin. So, kikita yung anak ko, di ba? Kung singkwenta din niya, na natutulog lang siya. <laughs> At least meron, di ba? O magkano rin yun, one thousand five, natutulog lang siya. Di ba guys? Ganun lang. Ah, ang bawat ano, ang bawat buhay natin, kailangan natin mag-isip na kung ano, paano, at hindi naman ko kayo na ano, no? Kailangan lang natin na, siyempre, yung anak ko kasi, ah, napakabata pang mag-asawa. So, kulang na kulang pa talaga yung kanilang mga kaalaman, kaya kailangan kong tulungan. So, sabi niya sa akin, mag-i-stay siya dito sa bahay. Ayun, minsan, lagi lang kaming dalawa dito. So, yung anak ko naman lalaki nag-aaral sa ano, tinatapos niya yung grade twelve para may pangarap. Sabi ko, ang sabi ko nga sa kanila, hanggat kaya ko, susuportahan ko sila. At kung saan sila masaya, huwag lang sa kalokohan, ay gagawin natin yung suporta. Dahil magulang, walang magulang na magtatakwil sa anak, totoo yan. Kahit na masama, pero huwag lang gagawa sa akin ng masama ang anak ko. Dahil ako mismo ang makakalaban mo. Di ba anak? Yan. Yan ang aking paninindigan sa sarili. Dahil ako minsan hindi ako gumawa ng bisyong masama. Alak lang, sigarilyo. Wala nang problema sa akin. Wala nang asawa. Wala lahat. Kailangan ko lang maging mabuhay ng maayos. Kaya yan, ginagawa ko. Yan nga guys, ulitin ko na ang puhunan na yan ay hindi galing sa akin. Pinahiram ako. Dahil mabait tayong tao, maayos tayo magbayad. Yan, pinahiram tayo ng mga tao sa sampung libo, ng dalawang daan lang, araw-araw, kayang-kaya ko yan. Walang problema. Sisiw. At least para kung yung dalawang daan na yun, parang ginastos ko sa ibang ba, sa tindahan na gumawa na yung ginastos ko araw-araw ay nabawi ko, may ilalagay ko sa dalawang daan. Yun ang ibig kong sabihin guys. Kung nalalabuhan kayo, ulitin natin. Gusto nyo? <laughs> Ayan, nakita mo guys, inayos niya yung aking bahay. Meron na siya ng pintuan, nagkaroon na siya ng safety. So doon na lang ang problema ko. At saka ito, dahil puro tulo naman yan, siguro ko, pag naka-recover tayo uli ang trabaho. So ngayon tag-ulan, medyo mahirap. Kaya may, kailangan ko, meron akong pinaglilibangan. So yun guys, maraming maraming salamat and God bless. Thank you. At kung bago ka pa lamang sa aking channel, ay huwag kalimutan mag-subscribe para lagi tayong updated guys. At makatulong tayo pag iyan ay Dumating na tayo doon sa hustong edad. Hindi pa husto eh. <laughs> Hindi pa binibigay ng ano, ng, pero darating tayo doon guys. Alam mo, sabi nga, kapag may tiyaga, may ilalaga. Kapag nagsisikap ka, mararating mo ang iyong minimiti. Ayun guys, kaya huwag kayong magatubiling magsikap at ayusin ang buhay, huwag sirain. At kung meron ng mga naninira, sana yung mga naninira na yon ay silang parusahan dahil wala silang konsensya na sirain ang pamilya. So yun guys, maraming maraming salamat. Aayusin natin ang buhay natin para sa pamilya natin at aayusin natin ang direksyon ng ating buhay sa sarili ko. Thank you myself. Thank you very much to all and God bless you.